So, welcome Relardz TV. Supposed to be, mga ka-idol, no, nakita nyo to. Ito ay panel board na 6 branches. So sa ngayon ay ikakabit ko na dito. So sa ngayon, mga ka-idol, ay i-share ko lang sa inyo kung paano ito ikabit na ibaon natin dito sa piling hollow block o sa ating konkreto. Paano siya tumibay sapagkat plain yung nasa likod niya. Paano siya dumikit sa piling hollow blocks natin. So kung gusto niyo malaman kung paano ko to ikabit para lalo itong tumibay, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe Or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So ngayon ay ikakabit ko na ito. So nakita nyo to, mga ka-idol. Ito yung original na butas dito ay apat. So ngayon, mga ka-idol, ay binutasan ko din ng apat para dito ko i-scroll or ipapasok yung tire wire na gagamitin kong parang bolt niya dito para ito ay lalong matibay. So ngayon ay pagmasdan niyo lang kung paano ko to dineskartihan para ito ay mapix ng napaka solido. So okay no, ganito na yung form o plastada. So ang kulang na lang yung bakal na pang brace at saka itong screen para dito. So sa ngayon ay i-continue ko muna ito. So okay no, ganito na yung forma, naka-brace na yung mga bakal natin and then nilagyan ko ng screen para dumikit yung simento natin. And then yung binutasan ko dito na apat ay ito na, mga ka-idol. Dito ko ipipihit or itatali yung tire wire para lalong matibay itong panel board natin. So sa ngayon ay higpitan ko na ito. So okay no, napakatibay. Mas lalo itong matibay kapag malagyan na ito ng simento. So ngayon ay lagyan ko na ito dito ng mga PVC para daanan ng ating mga wire sa itaas.
So okay no, ganito na yung kabuuhan ng aking panel board. So ito ay nakapix na yung mga connection dito sa panel board. So ngayon ay bubuhusan ko na ito. So okay no, nakita nyo, tapos ko nang naikabit at nakita nyo kung paano ko ito ginawa na sobrang tibay. So sa ngayon ay yung kulang na lang dito yung finishing dito para lalo itong gumanda. So ngayon, so hanggang dito lang ang video ito. I hope na sa video ito ay may mga knowledge kayong nakukuha kung paano ikabit yung panel board na gaya sa ginawa ko.